Hello.
Oh, hello.
Pilang kuan bulak?
Asa mo sir, ka single 50 ka ni 50 ang bouquet.
Natagaanan na nako akong asawa da.
Oh, kana. Ingat ra.
Natagaanan nako ba?
Gitagana nimo?
Oh, ako na lang mahatag sa inyo ha. Happy Mother's Day.
Ay.
Hi. Happy Mother's Day. Oh. May pamibigay akong bigas. Okay lang. Bigay. Libre. Oh. Kita na ako sa akong YouTube. Kung gina-share. Oh. Support lang kayo. Support lang kayo sa YouTube channel natin yan, Linoboy TV. Oh, yan. Isa-isa mo. Oh. Libre na kay mahal ng bugas karon. Manang libre. Kita sa akong YouTube channel akong gina. Hatag. Oh. Ah, Linoboy TV na. Oh. Mga balay na akong gina-vlog pero kita akong ginakuan hatag. Bugas-bugas lang sa ta para abot panahon, tuloy-tuloy. Mahal naman kayong bugas. Di naman mo baba ni. Para malipay tatanan. Oh. Sa YouTube man eh, gikan. Nabudol man ta. Ah, ana na lang. Ikaw, sir. Ah. Sir. Ah. Umpisa lang sa ta sa isang kilo, sir. Oh, para daghan malipay. Yes, sir. Salamat, sir. Yan, nandito na tayo sa ano no, Indangan. Indangan bypass papuntang ito, papuntang ano na to? Hello.
Oh, hello.
Pilang kuan bulak?
Asa mo sir, ka single 50 ka ni 50 ang bouquet.
Natagaanan na nako akong asawa da.
Oh, kana. Ingat ra.
Natagaanan nako ba?
Gitagana nimo?
Oh, ako na lang mahatag sa inyo ha. Happy Mother's Day.
Ay. Thank you.
Kita na ako na sa akong YouTube. Akong ipakuan.
Sir, di follow na kami.
Ah, Linoboy TV daraw.
Ah. Thank you, sir. Thank you.
Pa isang kilo lang sa ta.
Ay, okay na kayo.
Oh.
Kayo.
Mahal ang bugas. Santo, maabot ta ng panahon na og okay. Ano? Happy Mother's Day ha.
Salamat kayo.
No.
Palitin ako ang kunan ni.
Oo.